Sa kabila ng patuloy na pagyabong ng teknolohiya, tinututukan pa rin ng National Council for Children's Television or NCCT ang pagsusuri sa mga angkop o child-friendly na mga palabas na hindi lamang limitado sa telebisyon, kundi saklaw rin ang media platforms. Sa isang talakayan, ibinahagi ni NCCT Executive Director Desideria M. Atienza na may 84% ng mga bata ang tumatangkilik pa rin sa panonood ng telebisyon. Ito ay sa kabila ng pag-ugong ng iba't ibang media platforms na nagbibigay kamalayan sa mga bata na maaari itong panooran dahil accessible at malaya silang makapamimili ng mga palabas. Ang kaibahan, wala itong garantisadong gabay at patnubay ng magulang. Nang tanungin ukol sa ugnayan sa pagitan ng NCCT at Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB, nilinaw ng NCCT na ang kanilang ahensya ay nakatutok sa mga palabas na naaangkop lamang para sa mga bata bilang isang policy-making body at hindi isang regulatory body na tulad ng MTRCB na may ngipin sa pangangasiwa sa telebisyon, pelikula at publicity materials.
Ang MTRCB po is a regulatory body when it comes to general viewing po ng TV at ng sine, ng pelikula. Okay po yun sa kanila. Ang NCCT po is not a regulatory body but a policy making body. Developmental po ito ng mga developmental level or stage po ng bata ang aming tinitingnan. We don't have teeth or fangs to regulate dahil hindi po amin. At particularly or specifically, dun lang po sa pambatang palabas ang concern namin. Kaya nga po ang mga broadcast television networks nagsasubmit ng mga palabas which they think ay child-friendly.
Samantala, batay sa datos na ipinahayag ng NCCT, sa higit 200 operational na TV network sa bansa, 70% rito ang compliant at nakamonitor ang programming sa mga palabas, habang ang natitirang 30% naman ay para sa mga hindi pa rehistrado o itinuturing na hindi compliant sa ahensya. Bagamat hindi maiiwasan ang kalayaang pagpili sa mga panoorin, nanindigan naman ng NCCT bilang policy-making body na patuloy nitong isusulong ang adbokasiyang Media Information Literacy Education para sa mga bata. Faith Villanueva, nag-uulat para sa One Media Network.